Hi guys, good morning. Isang mapagpalang uh, Friday ngayon guys sa bawat isa sa atin, no? Naway uh, nasa mabuti tayong kalagayan sa araw na ito. Salamat, salamat sa inyong patuloy na walang sawang pagsuporta sa aking uh, munting video na ito guys. Ako'y nagpapaabot ng aking masayang puso yan sa bawat isang patuloy na sumusuporta, no? Sa bago nating subscriber, hi po sa lahat po na na patuloy pong uh, nagsusubscribe. Salamat po. Uh, shout out, shout out tayo ngayon guys. Shout out ko kayo. Shout out ko pala si ano, si Kyle Hunting Mutya. Shout out sa iyo brother. Naway nasa mabuti kang kalagayan ngayon. Ang pagpapala ng Panginoong Diyos ay sumainyo. Uh, okay. So ngayong araw na ito guys, labas muna ako kasi araw ng Friday. At uh, saka tayo maghahunting po ng uh, mga ihandog ng kalikasan sa atin. Ayan guys, no? So salamat, salamat sa lahat. Patuloy lang kayo guys na manood ng aking mga video. May papakita akong marami sa inyo guys na mga handog ng kalikasan, no? So narito ako guys, ako'y nag-iisa lang kasi pag ako'y naghahunting mag-isa guys, ah, kasama kong gabay ko, no, mayroon talaga siyang ipapakita, no, sa akin. Ayun guys, may pakita ko isa sa inyo, no? Ah, napakaganda. Nako guys, isang pinagpala tayo guys ng uh, kalikasan ngayong araw na ito. Isang mutya ng langgam guys ang nakuha natin. Kakaiba siya guys, puti siya guys. Ayan guys, oh. Tingnan nyo guys, ayan, oh. Diba guys, napakagandang tingnan. Oh, napakasimpleng bato yan guys. Iilawan ko ito guys, baka tagusan ito, no? So ayan guys ang nakuha natin ngayon. So salamat, salamat sa sa gabay na uh, patuloy na naghahandog ng uh, Uh, mga bagay na mga kamangha-mangha. Ayan guys, yung ating nakuha ngayon, isang mutya ng langgam guys. Ayan. Oh, may mga araw-araw siya dito guys, no? May mga mata siya guys. Oh, ayan, marami siyang mga mata-mata diyan guys sa gilid. Ayan, maging dito sa likod niya guys. Ayan, no? So isang uh, mapagpalang umaga sa ating lahat, no? So, labas muna ako guys ha. Hintay lang kayo sa ating uh, munting uh, video at saka sa lahat din na mga patuloy na nanonood, no? Please hit the notification bell guys, at saka paki-like and share na rin po, no? Kung uh, uh, nagustuhan nyo ang ating pinapakitang video. Ayan guys, no? So marami pa guys, uh, sana'y uh, pagpalain tayo sa araw na ito. Okay guys, so yung aking mutya ng kawayan guys, dito ko yan siya nakuha guys. Ayan mga kasama niya, no? Uh, pagdating ng panahon, no? Kalikasan ang uh, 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 gagawa, no? At huhulma sa mga bagay na ito. Ayan. So dito muna ako guys, no? Pasyal-pasyal muna ako sandali, no? Mayroon akong nakuha na ano ito guys, no? Sinag-araw na mga ano. Ayan, oh. Sige lang, dalhin lang natin ito guys. So maganda rin ito. Okay. So mapagpalang araw sa inyo guys. Sige guys, punta tayo doon guys, no? Pasyal ko kayo guys paano tayo maghahunting. Ayan. At saka ano, ako guys, mahirap talaga minsan, no? Uh, ang paghahunting guys, nako, sa, minsan ay buwis buhay talaga. Pero sige lang guys, uh, gawin natin ito upang uh, makatulong tayo, no, sa ating mga kapwa dyan. Okay, sa dala ng kalikasan, sa swerte, sa proteksyon, no? Mga bagay-bagay na mga nais natin sa ating buhay, no? Ay uh, sana ipagkalooban tayo guys. Okay, so pakikita ko sa inyo guys kung paano tayo maghahunting. Okay, so tayo nagpaalam na sa lugar na ito. At saka ano guys, no, ako'y uh, humingi ng tulong sa aking gabay na sana'y uh, bigyan tayo. Okay, ituturo niya ang aking paa, dadalhin kung saan nakatago ang mga bagay na, na nakakamangha. Ayan guys, okay. So ganyan lang guys, no. So ang paghahunting guys ay uh, uh, wag masyadong ma-excite guys sa sa iyong pupuntahan. Tandaan natin, maging kalmado lang po, no? At saka maging focus sa ating ginagawa, no? Yun lang guys ang uh, sekreto ng ating uh, paghahunting, no? Huwag masyado tayong ma-excite. Okay? So uh, kalmado lang, mapagkumbaba lang sa kalikasan. Ayan. At uh, tayo po'y uh, pagpalain ng ating pong may kapal. Okay? So yun guys ay uh, papakita natin guys, no? So ayan na naman, no? Isa na namang isang sinag-araw guys. Oh, ayan. Okay. So hunting-hunting muna tayo guys, ha. Ayan. May baka may kakaibang mga bagay dito guys na ipapakita. Ayan guys, ano ya, ano kaya yan guys, oh. Tingnan natin guys, ha. Ayan, oh. Wow, maganda. Para siyang ipo-ipo guys, tingnan natin. Ay nga, ipo-ipo nga, oh. Ayan guys, oh. Ayan. Wow. Maganda. Ayan. Pala tayo sa umagang ito guys, oh. Ayan, oh. Okay, tago natin guys. Thank you so much. Gabay. Oh, ayan, maging kalmado lang guys, no, wag masyadong ano, uh, ma-excite, no? Kasi alam na ng kalikasan kung anong uh, iririgalo niya sa atin, no? Alam na niya yan guys. Kaya sunod lang tayo. Uh, ihatid tayo guys sa Sa mga uh, lugar kung saan uh, tinatago nila. Alam nyo guys, yung mutya guys ay tinatago yan nila guys, no? Tinatago yan nila kasi ipinapakita lang yan guys nila sa mga taong may magandang puso guys, taong handang tumulong. Ayan guys, oh, tingnan nyo guys, mutya ng tubig ito guys. Tingnan nyo guys, ha. Oh, ayan. Mutya ng tubig ito guys. Oh, ayan. Balat-balat pa siya dito guys. Okay. Salamat talaga. Oh, ayan lang guys. Napakasimple guys na mga ano. Okay. Para siyang buto ng kalabasa guys. Tingnan natin guys, ha. Ayan guys, oh. Oh, ayan. Ayan. Buto ng kalabasa guys. Wow. Tunay. Ayan guys, no. So ayan lang guys ang ating ginagawa pag tayo naghahunting. Ayan. So medyo marami-rami na rin guys, no. Nakakuha tayo ng ano, ng uh, mga ano, mga mutya. Ayan. Okay, punta pa tayo doon guys, baka mayroon pang ihahandog ang kalikasan sa atin. Okay? So ayan. Ganyan lang guys, lakad-lakad lang. Okay? So alam kong may handog ang uh, kalikasan sa atin sa araw na ito. Ayan. Itong ginagawa ko guys pa tuwing umaga, pag uh, Friday at saka Tuesday. Minsan hindi hindi Martes, no? Pag ako'y uh, tinutulak ng gabay na pupunta sa area. Alam nyo guys, no? Parang hindi ako mapakali minsan pag kahit hindi araw ng Martes at saka Biyernes, no? Minsan hindi ako mapakali guys. Uh, parang may ibinubulong na lumakad ka, humayo ka, no? Okay? Kaya sinusunod ko guys, at saka totoo nga guys, may pinapakita nga, no? Ng mga kakaibang bagay na mga mutya na bigay ng kalikasan. Ayan siya guys, no? So, okay, lakad-lakad lang muna tayo guys, ha. Ipapakita ko sa inyo kung paano tayo uh, maki, makipagbagay, no, sa kalikasan. Ayan. Dito guys, uh, may makita tayo guys, no. So, ayan, sundan nyo lang ako guys, ha. Para naman ay mm, ano, mapapasyal ko rin kayo. Okay, kung saan ako uh, nagpupunta-punta pagkatapos ng ating uh, pangkabuhayan, no. Ayan. So, yun lang guys. Okay. So, sana ipagpalain tayo guys. Ayan. Tingin-tingin lang tayo guys, ha. Okay. Kaibang bato guys, oh. Tingnan nyo. Ayan. Kaibang bato siya guys. Ayan. So, hayaan lang, lang natin siya dyan, ha? Ayan. So, dito guys, marami. Marami siguro dito. Sana. Ayan, nahulog pa. Okay.
Ayan guys, na. Kuha na tayo ng ipo-ipo guys. Thank you so much. Ayan. Alam nyo guys, bakit nagkaganon yung mga bato guys? Sa tagal ng panahon guys na ano, na pinapaikutan siya ng tubig guys, kaya humulma, no? Humulma siya, parang paikot. Ayun siya. Okay? So pag uh, nahulma siya ng kalikasan guys, nakakaiba na siya. Ako, mag-aagawan ang mga nilalang na hindi natin nakikita, no? Nag-aagawan yan sila guys. Okay, kung sino ang magmamay-ari at sinong magbabantay sa bagay na yan, no? Kaya salamat tayo na kanilang ipinagkaloob sa atin, no? Okay, siguro nakita nila guys yung ating uh, damdamin at puso, no, na handang uh, tutulong. Ayan guys, no, sa mga tao rin na gusto rin nilang pagkalooban ng kalikasan. Ayan, di ba guys? Gan- ganyan lang yan guys. At saka ano guys, ang tawag dito. Yan. Nakita ko guys, kakaiba guys. So, tingnan nyo guys. Hmm. Para siyang kwintas guys, may butas na siya dito guys. Oh. Puting-puti na ano guys, puting-puting uh, bato. Ayan oh. Para na siyang uh, humulmang kwintas guys, tingnan. Para siyang hugis gitara. Oh, <laughs> tingnan. Para siyang hugis gitara guys. To, to. Napakaputi guys. Okay, salamat talaga. Pinagkalooban tayo. Aurahan natin guys ha. Wow, ganda. Ayan. Oh, di ba guys? Oh, tingnan niyo guys. Para siyang hugis gitara. Parang ano, tingnan natin kung tagos. Ay, hindi guys, hindi siya tagos oh. Ayan. Pero napakaganda guys. Para siyang ano, kunting butas na lang dito at mag uh, para na siyang kwintas guys. Okay, tago natin guys. Ayan. No? Ako guys, pag naghahunting ako is wala akong dala kahit cellophane. <laughs> Wala yan guys. No? Bulsa lang talaga yan guys, no? Kasi parang ano guys eh, uh, naiisip ko na parang sa akin lang guys ha, respeto lang dyan sa lahat ng antingero at antingera. Okay, so sa akin lang kasi guys eh, parang papunta ka pa lang, parang natatakot na yung gabay sa'yo <laughs> kasi dala-dala mo ng malalaking mga basket. <laughs> Parang hahakutin mo na lang kanilang mga uh, ipinagkaloob, <laughs> no? So ako guys, ganyan ako mag-isip, no, minsan, no? So, hayaan ko lang yung kamay ko kung anong ibibigay nila, no? Sa makaya ko, ayan. No, ayan, ayan lang tayo guys. Uh, hindi tayo masyadong umaabuso sa kalikasan guys, no? Huwag natin din silang abusuhin. Ayan. No? Kung ano lang yung ibibigay natin nila sa atin guys, masaya na tayo doon. Kahit sa paghunting sa buong araw guys, kahit may isang yung ihandog, dapat masaya tayo guys. Ayan, dapat masaya tayo. Kaibang bato guys. Ayan.
Oh, ano kaya ito guys? No? So sige lang. Uh, kung ipapakita sa atin, tingnan natin, aura natin mamaya kung ano, anong uh, ano niya. Okay? So yun tayo guys. Ganyan lang tayo maghahunting. Wala akong dala guys. Wala. May bulsa lang yan. No? Parang masabi nila na ano, hindi hindi tayo maghahakot <laughs> na kahit ano-anong bato guys, no? So talagang piling-pili guys yung mga mutya, no? Piling-pili sila. Ayan. Ayun, no? Yan ang uh, tandaan natin guys, no? So respeto lang diyan sa lahat ng ano, ng mga kakapwa ko, mga antingero at antingera. So kanya-kanya naman tayong ano eh, no? Kanya-kanya tayong mga gift kumbaga, kung paano natin na uh, makitungo sa kalikasan. Ayan, no? Okay. So ayan guys. Okay, balik tayo guys ha. Okay, sa ano lang, maging uh, relax lang tayo guys. Dapat uh, sa paghahunting ay masaya tayo, no? Para naman ay, ay yung gabay guys ay masaya rin, no? Ayan. Isang, isa siyang tres pico guys. Oh, ayan. Tingnan natin guys, baka ano, isang uh, mutya ng kalaw. Ito guys, maganda guys. Oh, tingnan niyo. Wow. Oh. Di ba? <laughs> No color green, parang color, color ng pera. Ayan. Dalhin natin to guys. Kaya ano, swerte rin ito sa atin. Tingnan niyo guys, oh, kakaiba. Color green siya guys. Oh. Wow. Napakaganda. Nako. Salamat talaga kalikasan, no? Uh, iba talaga ang inyong ano. Uh, kakaiba rin pala kayo. <laughs> Ayan. So dito tayo guys. Tahimik lang tayo maghunting guys, no? Ako maghunting is napakatahimik talaga. Ayan. Oh, tingnan natin guys. Oh, wow. Iba siya guys, para siyang mutya ng lumot. No? Mutya ng lumot guys. Wow, ganda. Napakaganda guys. Ito rin guys, isang tres pico. Iwan ko lang na kung ano. Sige lang, dalhin lang natin siya. Okay. Ayan guys. Okay. Ayan. Ganyan ako maghunting guys, no? Para makita ninyo na na aking ginagawa. Ayan. Pagkatapos nito guys ay ating i-cleanse sila, no? Mayroon tayong ginagawa sa mga mutya, no? Kasi uh, tayo na yung nangangalaga sa kanila, no? Pagkaloob ng kalikasan, ibig sabihin papunta na siya sa bahay natin. Ayan, no? Para bang manibago sila guys sa sa kanilang uh, kinalalagyan, no? Manibago talaga yan sila guys. Okay? So yun guys, kaya nga uh, uh, unti-untiin natin na sila ay masanay, no, sa ating kamay. Ayan, unti-untiin natin sila guys. Para bang yung ikaw na lumipat sa ibang lugar, no?
Manibago ka rin. Katulad din yan sila guys, no? Manibago sila uh, na dati ay sila ay nandito, no, sa kalikasan. Ayan, nandito sila sa kalikasan at ngayon ay ano guys, no? Iba na naman ang kanilang tinitirhan. So pag uh, nandyan na sila sa kamay mo guys, ay uh, unti-untiin natin, no, na sila ay masanay sa kamay natin, sa pangangalaga natin, no? So maging masaya yan sila guys pag ano, kapag uh, alam nila, no, ang kanilang kinalalagyan. Okay? So tingnan natin doon sa kabila guys. Tingnan tayo doon guys, oh. Baka may ano diyan, mga nakadikit na mga iba din. Okay? Okay, sunod lang ako kung anong utos ng gabay pag ako'y uh, naghahunting. Hindi ko yan minamadali guys, hindi ako nagmamadali o ano. Kung wala, di. Wala tayong madala sa araw guys, di. Hayaan lang natin, oh. Pasalamat pa rin tayo. Baka hindi para sa atin, ayun. Uh, yung mga bagay na para sa atin guys, kahit nga nakaupo ka lang, ay darating at darating yan, no? Kung para sa atin. Pero pag hindi para sa atin guys, ay nako, kahit anong gawin mo ay wala kang magagawa dyan. Ayan, di ba guys? Oh. Tingin lang tayo guys. Ah, mayroon na namang ihandog ang kalikasan. Ayan. Alam niyo guys, matagal na akong ginagawa ito guys, no? Ako'y nanonood lang sa mga video ng ano, ng mga kapwa ko mga antingero. Pero guys, parang sabi ko sa sarili ko na pwede din siguro ako, no? Sabi ko. Alam niyo guys, tago ko lang yung mga ano, mga mutya ko. Yung mga collection ng mutya ko guys, no? Nandiyan lang yan sa bahay. Pero ngayon parang nabuksan rin ang kaisipan ko na uh, ipapakita, no? At makakatulong din. Ayan. Ayan, mga gamit ko yan guys. Lahat ng yan, nakaalaga, alaga ko yan, no? Ayoko nga sana ipakita guys, pero sige lang, gusto natin ang makatulong, no, sa mga may nais din. Okay? Gusto makakita ng uh, kakaiba sa kalikasan. Ayan. Hindi naman natin ipag, ipinag ano ito guys, pinagdadamot, no? Kung pali, kung limusan nyo guys, ay okay lang. Hindi naman natin ipinipilit. Basta sinong may gusto. Ayan. Okay. Sa palimos guys na ano, hindi ano, mabigat, no? Kasi ano lang yan eh, sa ngalan ng pagkakaibigan. Ayan. Okay. Hindi man masyado akong ano guys, kasi may pinakikitaan naman ako, no? Mabuhay kami ng pamilya ko na masaya, no? At saka ano, enough, no? Enough kumbaga ba na pamumuhay. Di ba guys? Ganun lang yun guys. Kung gusto nyong lumimos ay nako, hindi kayo mabibigatan sa tamang uh, limos lang kay. Ayan lang, no? Kasi minsan pupunta rin ako sa ibang lugar guys, no? Ayan, nagpapagasolina tayo. Ayan, magmumotor ako. Ito guys, malaking bato guys. Tingnan natin. Minsan kasi guys, may, may mga ano, nakatago dito. Minsan may mga tamilok, ayan, no? May mga tamilok dyan guys. Nakuha ako ng crystallized na tamilok guys, dumikit sa bato, no? Kaya lang, konti lang siya guys, naging crystallize siya. Papakita ko yan sa inyo, no? Tamilok siya guys. Parang ano siya eh, naputol eh. Uh, dalawa yun guys, no? Katawan ng tamilok. Meron ako niyan guys. Crystallize. Crystallize na siya guys. Pag sinabi natin crystallize guys, naku, ilang kayang taon yun guys bago siya naging kristal, no? Na humihigop ng mga minerals, humihigop ng enerhiya bago sila uh, ano guys, no, na maging crystallize. Ayan. Tayo, ikot, ikot muna tayo guys. Ayan. Ayan. Mga kaibigan, shout out sa inyo dyan ha. Kumusta? Papaabot ko ng pangungumusta sa inyo. Ayan. Mamaya guys, may papadala tayo guys na ano, gamit sa ating kaibigan. Padala natin mamaya guys, no. Ito guys, marami ako nakita nito guys. Mga antingero, nakakapulot din ng ganito. Ito, ganitong uh, buto guys. Oh, ito guys, oh, butong asero guys. Ayan. Nako, pinagpala tayo guys. Tingnan nyo guys, oh. Ano yan guys, di ba? Sagrado Corazon. Sabi ko sa inyo, pinagpala ako nito. Ito pa guys, oh. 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 Dahil, nakadalawa tayo ng Sagrado Corazon guys. Oo. Oh. Sagrado Corazon yan guys, di ba? Sabi ko sa inyo guys eh. Oh, ayan. Itong buto na parang sabi nila matang baka. Pero marami na ako niyan guys. No. Itong Sagrado Corazon guys na nakita ko, ayan oh, dalawa na. Dagdagan na naman natin yung ano natin, collection ng ano, butong asero. Ayan. Matibay ito guys, so, sa mga paglalakbay, sa biyahe, no? Uh, okay. So mahirap itong hanapin guys, uh, kasi itong kahoy na ito ay uh, nandoon sa ano, kalagitnaan ng uh, mga kagubatan. So hindi masyadong napupuntahan ng mga tao guys, mahirap kasi uh, ma may encounter mo yung ano guys, mga mababangis na mga hayop doon, no? Baka hindi ka na rin makabalik sa bahay mo, no? Baka mailigaw ka. Kaya ito yung bertud niya guys, no? Mahirap siyang hanapin, mahirap siyang kunin.
Minsan nga guys, ay ano, nakuha ito sa mga lamang loob. Ayan, oh, Sagrado Corazon. Lamang loob ng baboy ramo. No? Kasi nginunguya-nguya nila ito guys, no? Parang pinaglalaruan nila sa kanilang bibig. Minsan na uh, ina ano nila, nalulunok. Kaya yung mga tao guys minsan na nakakakuha rin ng baboy ramo, sa loob ng tiyan guys meron ito. Oh. Itong butong asero guys. Oh, malalim dito guys, oh. Medyo malalim, pero sige lang, kaya natin to guys. Ah, ayan, butong asero guys, tingnan natin. Diba? Maganda. Iwan ko ito guys. Tingnan lang natin mamaya. Oh, di ba guys? Napakasayang maghunting. Ganun lang guys, lakad-lakad lang. Pero sunod ka lang sa gabay. Yung paa mo ay uh, dadalhin niya yan, ituturo niya yan sa iyo kung saan nila tinatago. Okay. So yan lang muna guys ha. Okay. Ay shout out sa inyong lahat dyan. Patuloy niyo akong suportahan guys uh, sa ating munting video na ito. Naway pagpalain kayo ng ating Panginoon. Okay guys, bye bye for now. God bless us all.